Hello mga ka-super, kasari! Kamusta ang araw nyo sa tindahan? Okay ba? Sana'y okay na okay sa alright. Dahil si Madam S T ay okay na alright pa. For today's video, time check muna tayo ay eleven thirty p m na. So, magko-close na ako pero magyayaw-yaw muna tayo kasi yung last vlog ko about sangla, alam nyo ba yon Yung, <laughs> yung ating tindahan ginagawa nilang pawn shop. Ang dami nakarelate na mga ka-super. Yung tipong, te, sangla ko muna A T M, te, sangla ko muna yung cellphone, te, sangla ko yung motor, sasakyan, relo, at kung ano-ano pa. <laughs> Di ba? So, ang dami nakarelate na mga ka-super. So, ako nga, sabi ko, hindi ako nag-entertain ng mga ganong pasangla kasi nga ayoko ng sakit ng ulo. At ayoko ng mga ganong-ganong, mga sangla-sangla. Hindi naman to pawn shop na tindahan, di ba? So, anyhow, so ito naman ang topic natin for today's video. Kasi may nag-comment doon, sabi niya, Madam, paano naman yung mga nangungutang sa'yo na nagkaka-amnesia na, ano ang ginagawa mo? <laughs> So, di ba? Sabi ko, okay, next yaw-yaw ko yan, no? So, ito na nga. Ano ang ginagawa natin? Anong ginagawa ko sa mga utangers dyan? <laughs> Hinaan ko lang yung boses ko kasi baka may makarinig dyan. <laughs> Di ba? Mga utangers dyan na nagkakaroon ng sakit, no? Anong sakit? Kalimot. Amnesia. Uh, uh, so, anong ginagawa ko? So, ito yung aking ginagawa. Meron ako dito, ito everyday dito, nakalista kung sino yung mga umuutang. Tapos at the end of the day, ganito ngayon, chinecheck ko yan. Pag hindi pa nakabayad, ngayong araw na to, minsan kasi yung iba kulang lang, nalag-, na-highlight ko yan. Halimbawa ito, mga ganito. Pag hindi ako nabayaran, minsan tumatagal tulad nito, naka-highlight yan, ibig sabihin hindi pa yan bayad. So, nakaano lang yan dyan. Tapos, pag nakita ko yung tao na yon, sasabihin ko, may kulang ka pang forty o may nakuha ka pang, uh, one hundred, mga ganun. So, pare-remind ko yan. Nire-remind ko na agad yan. So, minsan, natatagalan, ang ha-, uma-, tumat-, naiilaliman na, di ba? Malayo na sa listahan kasi nga everyday yan. Ito, ito, di ba? Tapos, everyday, kinabukasan, another papel na naman. So, ngayong araw na to, dito tayo. Tapos, bukas, start na naman tayo dito. So, ngayon, magche-check ako kung sino yung hindi na, hindi ako nabalikan ngayong araw na to. So, lalagyan ko siya ng highlight. So, kinabukasan, pag bumili siya, i-remind ko. Tapos, kung hindi ko siya makita, hanggat makita ko siya, i-remind ko siya. At, pag tumagal-tagal na ng mga one month, ganon, hindi ko na siya makita, di ba? Parang dumadaan na lang sa tindahan nang hindi nakatingin. Parang nakalimutan na na may lista pa pala siya dito sa Rosejam Minimart. So, nagka-amnesia na ang loko, di ba? Ang ginagawa ko ito. Nakita yung mga papel doon. Hindi ko na lang ilalapit yung camera para <laughs> Hindi natin, ma, di nyo malaman kung sino, baka kilala nyo. Kita nyo yan, mga papel doon. Mayroon doon, naka-wanted list, mga unpaid list. Ilang tao yan? One, two, mga apat lang naman nakatao, no? So, habang nandun sila sa wanted list na yon, hindi sila pwedeng mangutang. So, nandun yan, hanggat hindi nila nababayaran yon, no credit sila. Hmm. Kasi, minsan yung iba, kinakalimutan na lang. Kumbaga, pag tumatagal na, akala nila parang, ay, baka baliwalain na lang. Oh, baka naglaho na lang, ganun, di ba? Pero ako, nandun ka, naka-wanted ka doon, di ba? <laughs> Bait pa nga ako niyan, di ba? Kasi, <laughs> kakaisip na ako ng bright <laughs> idea. Parang gusto ko na silang ipatarpaulin. Charot! <laughs> Siyempre, hindi ko naman gagawin yon. So, nandun lang, nasa one-fourth sheet of paper lang sila. Malayo-layo dito. Gusto ko pa nga dito sa aking counter area, pero nilagay ko lang doon sa ref, no? Natatanaw nila. Pero pag nakita ko siya, isa, yung apat na katao na yun, yung isa nagbayad na. Bakit? After long, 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 long time ago, <laughs> ilang months ko din siya nakita. Biglang bumili sa akin. Sabi ko sa kanya, oops, nandun ka, naka-wanted. Ano yan, ganyan, ganyan, wala akong utang na ganyan, ganyan, ganyan. Sabi ko, meron. O sige na nga, bayaran ko na nga ito, ito na nga, yan lang, di ba? Di ba, galit. O, burahin mo na nga yan, mga ganyan, ganyan. <laughs> Sabi ko, o, di burato na, malinis na pangalan mo, di ba? So, kinabukasan, aba, bumibili na naman. Bakit no may utang siya? Bakit hindi siya bumibili? Bakit no nabayaran na? Aba, araw-araw na bumibili, di ba? Siguro araw-araw bumibili para sa susunod na mga araw-araw, eh, maka-credit na naman siya, no? Ganyan tayo. Diyan sila magaling. Kaya dyan din sila ililibing. Mga nakakaloka, no? So, meron pa ako doon nakatatlong katao na naka-wanted list. Unpaid list, mga ganon, no? Kasi, hindi pwede, hindi ko makakalimutan yan. Meron ako mga kinalimutan, yung parang taon na siguro yung itinagal na sabi ko, pinagpa-Diyos ko na lang. Sige na nga, parang pamasko ko na lang sa kanya yun. Ganyan, uh, kasi tagal na rin <laughs> naman. Ano yan, Ming? Ah, <laughs> may kumakalabit sa aking likod. <laughs> Nakaakyat ka? <laughs> Ang Miming namin, oh. Ayun, ganun nga ang aking ginagawa. So, nakalista yan at hindi sila pwedeng mag-renew. Kaya nakalista yan para kung sinong bantay dito, alam nila na ito ha, inaano ko rin yan kay Super A, kay Indoy, na itong mga tao na nandito sa wanted list na to ay hindi pa pwede mag-renew, hindi pa pwede kumuha ulit hanggat hindi nila nababayaran yung nasa ref. Para maging malinis ang pangalan nila, bayaran nila. Pero ang pinakamalaki lang naman dyan ay three hundred eighty-six. Dahil nga, Hindi din tayo basta-basta nagpapautang. Mayroon tayong limit sa ating mga utang. Pero mayroon ako mga nangungutang dito na talagang umaabot ng one thousand plus, talagang thousand, pero good payer naman sila. At dito sila nakalista. Kasi meron ako dalawang good payer naman na tagal, siguro tatlong taon na kaming may transaction ng ano. So silang dalawa, nagbabayad naman every month sila. Minsan nga cheque pa yung binabayad. Pero yung mga talagang ordinary lang na mangutang, dito yan sila nakalagay. Kasi every time na araw, kinabukasan, pinapa-remind. Meron pa ako dito mga naka-highlights. Inaantay-antay ko pa, mga ilang araw, ilang buwan, masasama ko na sila doon sa aking wanted list. No? <laughs> Diba? Ganun ang aking ginagawa. Kasi hindi pwedeng kalimutan na lang, parang thank you na lang, di ba? three hundred eighty-six, one hundred seventy-five, malaking bagay din yan sa akin, ha. Magkano lang yung puhunan ko dun sa items na yon. Yung iba, alak pa dun, pinagbigyan ko. Diba? Tapos nakalimutan na, tapos pag tumagal-tagal pa, parang, tsaka hanggat nandun, yung may lista, siguro alam nila. Kasi, yung iba nakikita, siguro na marites, mga ganon. Yung iba, hindi ko na talaga nakikita dito, as in talagang kinalimutan na talaga. No? May mga ano naman, nangungutang na, ang tagal-tagal na wala, tapos bigla ko siya nakita. Sabi niya, ay oo nga, alam may utang ako dito, ito babayaran ko na. So, okay yun, di ba? Pero yung iba talaga as in, kinalimutan na talaga. Talagang literal na nagka-amnesia sa utang nila sa tindahan, di ba? So, tayo mga sari-sari store owner, maging wise tayo sa mga pagpapautang sa ating mga tumers. Bigyan ng limit kung kaya maglagay ng paskel na no credit, please respect. Oo, pinapaikot na yung puhunan, go, no? Pero ako, wala akong mga na-sign na no credit, basta nagbibigay lang ako ng limit. Tsaka kung alam ko yung tao na yun na hindi naman talaga bumibili sa akin at pumunta lang, kanina nga meron, sabi niya sa akin, para madali siyang bumibili na yun, sabi niya, pautang ako pag ano ha, wala na akong pera, iwan ko na lang yung passport ko, mga ganun. Sabi ko, bawal po. Hindi po pwede dito, mga ganun. Kasi once na in-entertain mo pa yon, pinagbigyan mo, masasanay. Dapat parang umpisa pa lang, no na agad. Ganon. O siya, hanggang dito na lang yung ating chika-cheka about yan sa amnesia na yan, na ganun talaga, no? Sakit sa ulo, pero hindi naman ako masyadong sinasakitan ng loo kasi sabi ko nga, pinakamalaki is three hundred eighty-six lang. So, carry bills pa. Pero kung libo-libo na siguro, Diyos ko, utang na loob. <laughs> Baka hindi na ako makatulog, <laughs> di ba? Kaya nga, strict ako sa limit lang talaga. Hanggang dun lang sa kaya kong ipautang sa'yo at kaya mong bayaran sa akin. Kung alam ko, ikaw hindi mo to kayang bayaran, uh, hindi kita paabutin sa ganong halaga na libo, tapos hindi, wala ka naman trabaho, tambay ka lang dyan, di ba? Marami dito ako na ano, na mga kulang-kulang na hindi na rin nababayaran. Aba, pag bumibili yan, automatic, inaano ko na ganyan, bawas dun sa ano nila, sa pera nila. Hmm, di ba? Maging wise tayo, maging matapang tayo, huwag tayong padadaig sa mga ganyan. Bakit? Tayo may-ari ng tindahan, di ba? Hindi sila, di ba?
Bakit kung hindi natin sila mapautang, sabing galit sila sa atin, hindi magalit sila. Hindi ngayon, di ba? At least ako, tatrabaho ko na maayos, di ba? Oo, hindi to for credit lang tong paninda ko. Hindi nga tayo nakakautang sa mga grocery, di ba? Tapos sila kung makautang, tapos galit pa. Hmm, <laughs> di ba? Nakakaloka yun. So, ganun talaga ang buhay negosyo. Kaya, ikaw na lang bahala <laughs> dyan sa tindahan kung anong rules ang ipapatupad mo. Okay, dokie? So, thank you for watching. Bye-bye. Night, love, love lang. Bye-bye.